Hello everyone, I am back. Bago tayo matulog guys ay maghingi muna ako sa inyo ng advice. Kasi meron akong mga nababasa din na bakit payat kami. <laughs> Yung kinakain namin parang hindi siya umiepekto sa katawan namin. At sabi nila mag-ano daw kami, magpapurga. <laughs> Okay ba yun magpapurga guys? Saan tayo magpapurga? Sa center? Or meron yan sa ano, sa clinic? Baka gibitok daw kami, sabi nila. <laughs> Tapos, sabi ko, parang ano man siguro, no? Yung rason talaga yung hindi kami tumaba, still the same yung ano namin pangangatawan, is parang sa health issues siguro namin. Yun po ang iniisip ko. Pero meron talaga akong nabasa na magpurga daw kami. <laughs> Kumakain man ako ng batilis. Alam nyo guys, yung batilis, yan po yung pampurga. Natural na purga daw yan doon sa bukid. Yan ang kinakain namin noon nung bata pa ba kami. Aakyat lang kami sa batilis. Tapos doon talaga kami sa puno magkain-kain ng liso ng batilis. Ipil-ipil yung ano Tagalog no sa batilis. Kaya napag-isipan ko guys, kung meron kayong alam, <laughs> magpapurga tayo, baka tataba tayo. Meron man kaming vitamins. Tapos, yung ano lang problema namin guys, parang hindi umiepekto yung kinakain namin. Para siyang lumalabas. <laughs> Lumalabas lang diretso yung mga vitamins. Kaya, yun ang gusto kong itanong sa inyo guys. Mag-comment lang po kayo sa baba kung meron kayong alam or ma-advise para sa amin. So, yun lang guys. Good night everyone. Bye. God bless. See you in my next vlog. Thank you.